Itim ngayon ang kulay. Mas madidescribe siguro natin nung nakaraang administrasyon na sobrang itim at ngayon ay papaliwanag sa panahon ng kasalukuyang administrasyon. Hindi man ganun pa kaputi, pero patungo na doon.
Ayon kay Senator Imee, mismong si V P Sara ang may gusto na itim ang tema ng political ad nila. Ikinagulat naman ng political analyst na si Professor Dennis Coronacion ang biglang pag-endorso ni V P Sara kay Imee.
Uh, working in the cases of uh, the senatoriables, mga pro
Mukhang kinailangan na raw mamili ni Senator Imee kung kaninong kampo ba talaga siya. Sa mga nakaraang buwan kasi, tila namamangka siya sa dalawang ilog at hindi ito pumapabor sa kanyang kandidatura.
Uh, delikado siya. So she really is, uh, I, I think she's really desperate to have uh, as many votes as possible. And ang tingin niya, uh, yung problema niya can be solved by uh, choosing uh, the side of the Dutertes. Ito na yung last ano niya eh, uh, what what you call it, um, yung pinakahuling uh, siguro strategy niya uh, para ma mapataas yung dami ng kanyang boto.
Eh hindi naman kaya kabayaran ang endorsement ng bise sa pangunguna ng senadora sa pagdinig tungkol sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte?
Ay
Reward po ba ito o paano ba?
Ay, hindi ko naisip yun, hindi rin niya naisip. Talagang, ah, nag-uusap na kami noon, noon-noon pa. Sabi niya, tsaka na ako mangangampanya. Ay, nung, ah, pabalik niya sa Hague, ah, inutusan yata sila ni Senator Robin, ni, ah, Presidente Duterte na mangampanya at tulungan ng mga kasangga. Yun ang nangyari. So palagay ko, eh, marami namang, ah, nagpapasalamat. Ako, higit sa lahat, walang mapaglagyan ng saya, pasasalamat at karangalan sa aking puso. Simulat sapul, kaming dalawa naman talaga magkaibigan.
Aminado si Imee na minsan nagkakainisan din sila ni V P Sara, pero nananatili raw ang pagkakaibigan nila. Tila nakukonsensya rin daw ang senadora na hinimok niya ang bise na maging running mate ni P B B M noong twenty twenty-two.
Parang dinamay ko siya sa gulo, nananahimik na siya, nag-file na siya bilang mayor ng Davao. Kinaladkad ko pa at sinabi ko, sige na, mag-vice uh, president ka. Hindi ko naman akalain kailanman nahahantong sa ganito.
Sa kabila niyan, hindi pa lubusang nakukuha ni Senator Imee ang loob ng mga Maka-Duterte. Kabilang na riyan si Attorney Harry Roque na halatang bad trip pa rin sa mga Marcos.
Hoy Mangga, boboto ka lang namin dahil kay Inday Sara Duterte. Do not make the mistake na nabola mo kami, na ibang klase ka, na iba ka sa iyong kapatid. Nag-iisa lang kayo. Ang mangga hindi po pwedeng magbunga ng santol. Yung mga ayaw sa Marcos na boboto kay Mangga Imee, hindi po yan dahil naniniwala tayo kay, kay Mangga Imee, yan po ay dahil naniniwala tayo kay Inday Sara Duterte.
Ang palasyo naman ayaw na raw patulan ang mga pangangampanya na puro na lang siraan.
Hindi po nais ng ating Pangulo na mga ganitong klaseng mga negatibo na pangangampanya. Lalong-lalo na po kung ito ay fake news.